So, magpakumbaba po tayo bilang mga da'iya, mga kapatid. Dapat tayo maging modelo sa pagpapakumbaba, hindi modelo sa pagmamataas, kayabangan. Hindi po, mga kapatid. <laughs> May mga da'iya, pasintabi lang ha, pasintabi lang. Porke may nagmuslim sa kanya or maraming nagmuslim sa kanya, tumataas na yung kanyang, lumalaki na yung kanyang ulo at pinagyayabang niya sa kanyang mga kapwa, mga da'iya. "Ah, ako yung may pinakamaraming napasyahada ng mga tao. Ako yung pinakamaraming ganito, blah, blah, blah." Kayabangan, kayabangan, kayabangan. Hindi po, mga kapatid. <laughs> Tandaan natin na hindi basihan ng dami ng pagpapasyahada yung tagumpay ng da'iya sa kanyang pagdada'wa. Wallahi al-azim. Hindi po yan basihan. Ha? Hindi po yan basihan, mga kapatid. In fact, may mga taong marami yung nagmuslim sa kanya na sila pa yung nagabayan kaysa sa naging dahilan ng pagmumuslim nila. Allahu Akbar. Katulad halimbawa ng ito, kilala natin ito, si Dave, dating pari na nagmuslim daw. Nung nagmuslim siya, nagda'wa siya, yang daming napasyahada yung taong yun. Maraming nagmuslim sa kanyang mga kamay, ginabayan ni Allah sa pamamagitan ng pagdada'wa ng tao na yun. Pero kalaunan, yung tao na yun, itong si Dave, nagmurtad. At alam natin ito sa social media, kalat ito. Nagmurtad, kumain ng baboy. Na-miss daw niya yung pagkain ng ganun. Subhanallah, kasama niya yung mga pari ng Katoliko. Allahu Akbar. Nagmurtad. Tingnan ninyo, yung mga nagabayan dahil sa kanyang ginawa na pagdada'wa, sila pa yung nagabayan kaysa kanya. Magpakumbaba po tayo, mga kapatid sa Islam. Kung may nagmuslim sa ating pagsusumikap, naging tulay yung pagsusumikap natin sa da'wa, mayroong mga nagmuslim, huwag na huwag nating isipin na tayo ang nagpamuslim sa kanya. Mali po yung term na ako nagpamuslim dyan. Wallahi, hindi ikaw ang nagpamuslim dyan, kapatid. Mahiya ka naman kay Allah. Na? Mahiya po tayo kay Allah, hindi po tayo ang nagpapamuslim sa mga tao. Si Allah po ang nagpapamuslim sa mga tao. Ang ating obligasyon lang ay ang iparating ng tamang kaparaanan, tama ang Islam. Ang pagtanggap dito ng mga tao ay na kay Allah po yan, mga kapatid sa Islam. Huwag po nating angkinin yung mga bagay na hindi natin pagmamay-ari. Huwag nating i-address sa ating mga sarili ang puri na dapat ay ina-address natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi yung pagpapapuri yun eh. Nais ng taong puriin siya eh. Kaya sinasabi, "Ah, ako nagpa-Muslim dyan. Ako nagpa-Muslim dyan ito." Nais niyang mag-angkin ng papuri ng mga tao. Yung papuri na yun dapat kay Allah. Dapat si Allah yung pinupuri natin sapagkat siya yung tunay na nagpa-Muslim sa tao, hindi ikaw.
Naging kasangkapan ka lang. Kaya huwag na huwag tayong magmataas, magmayabang sa ating pagdada'wa, mga kapatid. Ha? Huwag tayong mabilib sa ating mga sarili. Huwag tayong mabilib sa ating pagsusumikap sa da'wa. Huwag tayong mabilib sa ating angking galing sa pagdada'wa. Wallahil azim, maawa po tayo sa ating sarili bilang mga da'iya. Hindi po biro maging da'iya. Maawa po tayo sa ating sarili. Baka pagdating natin sa kabilang buhay, wal iyadhu billah, inaasahan natin itong mga reward ni Allah, pero bukya pala dahil sa maling kaparaanan ng pagdada'wa, kayabangan ng tao, o kaya yung maling intensyon ng tao sa kanyang pagdada'wa, wal iyadhu billah. So, hindi po tayo nagpapamuslim sa mga tao, ha. Si Allah yung nagpapamuslim sa mga tao, kaya wag natin angkinin yan. Ang ating parte lang ay pinaparating natin sa mga tao ang mensahe ng Islam.